Simula pa bata ako, sinasabi ko kay mami, gusto maging boxer, gusto maging fighter. Pero gusto ko mag-martial art, gusto ko lumaban. Ayaw ni mami. Gusto niya mag-aral ako, gusto niya makatapos na ng pag-aaral. Ayaw niyang i-risk yung, i-risk yung sarili ko doon sa sport, sa combat sports. Kasi wala naman daw kasiguraduhan yun. So, sabi niya mag-aral lang daw ako. So, matagal ko nang gusto na talagang lumaban. Pero, napag-decide ako na talagang mag-training, twenty-one years old na ako. Nagsimula ako like three months sa jiu-jitsu sa Davao, tapos sa Muay Thai sa dito sa Cavite.
At dito siya nagsimula para magsanay at bumuo ng mga mababangis na mandirigma sa tahanan ng mga kampeon dito sa bayan ng Cavite na kilala sa lugar ng matatapang.
Ako. <laughs> Ako kasi ano eh, uh, galing ako U F C. Galing ako U F C, naglaro, naging world champion ng M M A. Marami akong experience na pwede ako yung pwede ako pwede kong maturo sa mga students ko, sa mga fighters na hindi natuturo sa ibang gym kasi
Shots would fall. Oh! That has to be it! That has to be
baka yung experience na meron ako, bihira lang meron dito sa Pilipinas. Kadalasan lang yung mga Tagalakay, pero nasa Baguio sila eh. So, ano, ano, pili lang kami na nakapag, naka-experience ng ganong level ng M M A. So, yun yung, ano, yun yung pinagkaiba ng M M A gym ko sa gym na iba. Influence, ano, naging basagulero kasi ako eh. Like, uh, I like the, I like the feeling of fighting. I like the adrenaline. Hindi dahil sa gusto kong, gusto kong mag, gusto kong ano, gusto kong mapunta, maging criminal or what. Hindi eh, hindi yun yung, gusto ko lang the idea ng adrenaline. So, wala nag-influ-, wala nag-influence sa akin. So, gusto lang ako nanonood ng mga action movies, ng bata pa ako, mga anime na, na anime na Dragon Ball Z, Samurai X, mga ganon. Siguro yun yung nakapag-influence sa akin, panonood ng mga ganon. Then, napunta ngayon sa combat sports, naging fan, super fan ako ni Manny Pacquiao. Tapos, naging super fan ako ng U F C. Yan, tuloy-tuloy na. Doon na ako, na, doon na ako naging fighter.
Actually, maraming beses na ako na-disgrasya dyan eh. Yung mga problema, tas lumaban. Natututunan ko. Natutunan ko na talagang wala eh. Wala din namang, wala, kapag natalo ka dahil sa problema mo, hindi mo rin naman pwedeng gawin dahilan yun eh. Wala namang makakaintindi sa'yo eh, kahit sa internet. Naghihintay na naman sila matalo ka eh. So, dapat, ano, well, no reasons. Lala is, lagi ko iniisip is black, black and white. Black and white. It's either you win or you lose. So, if you lose, no reason. If you win, yun lang yung dapat. Black and white lang. Kasi hindi pwedeng natalo ako dahil ganito. Or pwede naman sana akong panalo pero may problema ako sa bahay. So, no reasons dapat. So, dapat, yun lang, yun ang inisip ko lagi. Pag meron problema, hindi ko pwedeng gawing rason yun eh. Kunyari may injury ako, di ko pwedeng gawing rason yun. Kahit late notice or may away kami ng misis ko, may problema kami sa bahay. Dapat pagdating sa training, dapat focus mo na sa training. Ganun. Dapat pero ganun ka ka-professional. Kasi tayo ko naglalaro eh. I mean, dapat ganun ka professional na kaya mong ihiwalay yung naramdaman mo sa profession mo. Kaya natawa ako dun sa mga iba, yung mga fighters na emotional. Yung makikita mo na emotional sila sa laban. So, ano na masyado pa silang bago. Pag mahina, mahina, mahina yung E Q ng athlete, wala, kaya. Kasi kung pitikin mo lang konti yung ego nila or yung, yung ano nila, manggigil na sila eh. Yung time nangyari kay Rugby Boy sa kay Allen, nagkaasaran lang kami.
Ikaw, alam ng lahat ng tao na wala kang hangin at mataba ka.
Ang focus nila Rugby Boy, ng kampo nila, is asarin ako ng asarin. Hindi, hindi nila nakikita na si Allen tahimik lang. Nagfo-focus si Allen sa training. Hindi na alam na di-distract na rin sila na gawa sila ng gawa ng video na inatake. Hindi naman ako kalaban nila eh. So kahit magsayang ako ng oras kaka-trash talk sa kanila, hindi naman ako yung kalaban nila. Kalaban nila yung fighter ko eh. Yung fighter ko tahimik lang, nag-training dyan lagi. So I mean, ayun eh. Kasi ano yun, art of war. Hindi nila na-gets yun, hindi nila nakita yun, hindi nila nakita parating yun, pero nakita, nakita kong parating yun eh. Alam ko na, alam ko na hindi sila focus sa training, nag-vlog sila, kada may, may gagawa, gagawa na ako ng gagawa ng video, gagawa rin sila. Lagi, araw-araw sila may upload ng YouTube. Si Allen, hindi, hindi mo makita nag-upload ng YouTube yun. Nag-training lang araw-araw. So alam ko na ang mangyayari sa laban na yun.
Hindi talaga halos maiwasan ng Rugby Boy.
Kaya confident ako na ako ano mangyayari. Ayun lang. After naman ng laban, okay naman. Okay na. Panalo ng champion si Allen. Nag-international si Allen. Lalaban na rin yung June ulit sa labas.
Mahalaga talaga education. Mahalaga talaga education. Maraming fighter na bumagsak, dumating sa tugatog ng tagumpay, pero after i- isang dekada, andun na sila, na, wala na sila narating. Kasi ano eh, kasi wala silang education. Mahalaga, at least basic education. Basic education, hindi naman kinakailangan makapag-degree. Mahalaga, marunong magsalita, marunong magbasa, marunong magsulat, marunong umintindi ng logic, marunong sumagot, nakakaintindi ng karapatan nila, mga ganun. Mahirap kasi pag wala ka talaga yung, yung no read, no write, tapos wala kang ano, wala ka talagang, wala, kontrata mo, mukhang biasing, communication skills mo, bagsak, mahirap. For me, boxing. Boxing. Kasi bare knuckle, ilang rounds lang ang magsusuntukan, eh. Championship, ah. Pinakamatagal, seven rounds. Seven rounds times two is fourteen minutes. Eh, ano lang yun. Eh, ano lang yan, ah, fourteen minutes is is six times three, eighteen. Halos hindi pa six rounds yun. four times three, twelve. So halos thirty, three, halos ano, halos five, halos ah, five rounds na ng boxing. Eh, kaya lang naman namamatay kasi mga boxer kasi sobrang haba ng rounds sila. So, tapos, maninip, hindi agad sila na knockout eh. Dahil sa makapal yung gloves eh. So, laging na- naalog na alog yung utak nila eh. So, mas maraming, mas maraming accumulation ng suntok na tumatama sa sa mukha. Tapos, full swing pa yan kasi hindi naman yan, hindi naman, kasi may protection yung kamay. So, nakakasuntok ng full swing yung boxer eh. Nakasuntok ng full swing. Hindi ka hindi sila natatakot mabasag yung kamay nila. Sa M M A, sa, sa bare knuckle, natakot. Hindi ka makabato ng full swing dyan sa bare knuckle. Pag nagbumato ng full swing, tapos tumama sa ulo, basag yung kamay mo. So, kailangan precise. Tapos yung kung, kung hindi ka sure sa suntok mo, kailangan kailangan na lang popping shots. Hindi ka, hindi ka bubu-, bubuhos. Kung bubuhos ka, balik kamay mo. So, sa damage, da, kung damage at damage, mas grabe sa bare knuckle kasi mapupunit ka. Pero it's outside eh. Uh, out, out, outside the outside part lang ng katawan mo madadamage eh. Uh, mapupunit ka, dudugo ka, pero hindi talaga, hindi mo, hindi mo, hindi maalog yung ulo mo eh. Sa boxing, maalog ulo mo. Ah, wala, eh, wala internal bleeding sa bare knuckle. Sa boxing, maalog ang ulo mo eh. Saka sa bare knuckle kasi, pag tinamaan ka, dahil walang gloves, tapos ang laro eh. Uh, solid, game over. Eh, minsan wala ka ng time to recover eh. Kasi wala kang gloves eh. Sa, sa boxing, pag tinamaan ka, in, maaalog ka, pero you have time to recover kasi hindi naman manipis ang gloves. Hindi naman, ang gloves naman is ano eh, is makapal. So, kaya mas marami namamatay sa boxing.
Wala pa nakitang namatay, namatay sa bare knuckle. Nabasagan ng collarbone, oo, oh, nabasagan ng, nabasagan ng kamay, oo, oh, nabasagan ng panga. Pero, oh, natanggalan ng ipin, ganun. Pero, napunitan, sumirit dugo. Pero wala pa, wala pa naalala namatay sa bare knuckle. Sa boxing, sobrang dami na. Just prove na mas delikado talaga ang boxing. I think boxing talaga ang pinaka-dangerous combat sport for me. Kasi, hindi lang eh, mag-spar sila eh. Grabe sila mag-spar eh. Three times pa naghahanda ng laban, three times a week. Malaking gloves. Alog-alog sa sparring pa lang, alog-alog na utak nila. Pagdating ng laban, may pagsuntukan sila ng twelve rounds, ten rounds, eight rounds. Alog-alogin din utak nila doon, doon pa lang. And sa accumulation ng suntok, kaya, kaya siguro marami namamatay. Na kinakabahan pa rin. Pero pagpasok ng kick, ring, dapat wala na. Hindi, hindi na ako nakabahan, kalmado na dapat. Wala na dapat ako nararamdaman. Kahit anong nararamdaman dapat. Dapat hollow yung nararamdaman mo. Hollow dapat. Dapat hindi ka excited, super excited, hindi ka galit, hindi ka emotional, wala. Dapat hollow yung nararamdaman mo. Dapat wala ka nararamdaman. Para kang psychopath. Gagawin mo psychopath yung sarili mo na wala ka talaga dapat nararamdaman. Hindi ka nararamdaman ng saya, hindi ka nararamdaman ng lungkot, galit. Dapat hollow yung nararamdaman mo. That's, I think that's the best feeling na dapat maramdaman mo pag lalaban ka. Si Roel. Yung level ni Roel sobrang taas na sa tingin ko, kahit top ten ng U F C. Sabihin natin exaggeration, kahit mga top twenty ng U F C sa flyweight, pwede talaga. Pwede yan mag-world champion yung level niya. Level niya ngayon. Malakas talaga si Roel. Sa flyweight, as one to five pounds. Kasi sa tingin ko siya yung pinakamagaling na one to five pounds na, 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 na nakakas-, nakasparring ko. Magaling talaga. Kompleto, kompleto sa wrestling. Sobrang lakas mag-wrestling. Malakas sa wrestling. Yung hindi napapagod, sobrang sipag. Ang ganda ng striking, magaling sumipa. Mahirap i-takedown. Kahit ako, eh, nahirapan ako i-takedown niya. Mahirap siya i-wrestling. Galing sa clinch. Ang kompletong bata. Mahirap talaga yung talunin. Hindi kasi isa, isa sa dahilan kung bakit kung bakit na natatalo yung mga lumilipad sa bansa. Kasi kadalasan naman kasi ng napapadala sa ibang bansa is hindi dahil sa magaling sila na meron sila magaling na manager and promoter. Kadalasan kapag ka dito naman sa Pilipinas, hindi naman ibig sabihin na magaling ka, aangat ka sa boxing eh. Kung magaling ka, tapos nahawakan ka ng magaling na promoter, angat ka. Minsan, kahit hindi ka magaling, tapos nahawakan ka ng magaling na promoter, angat ka pa rin kasi dito malalabanin ka ng mga bano. Malalabanin ka ng mga late, kunyari, pag trainingin ka ng oso, tapos bibigyan ka ng one week notice, mahirap sa timbang, mga ganyan. Bibigyan ka ng mga mahinang kalaban. Tapos, ang ganda ng record mo dito, tapos pagdating mo sa labas, Nagulat ka kasi never ka nakalaban na malakas eh dito eh. Ang ganda ng record. Sobrang ganda ng record. Yan, minsan umabot ng twelve, fifteen one, fifteen zero. Sobrang ganda ng record. Pagdating ng labas, kakainin ng buhay, round one na. Bakit ganun? Kasi nung dito sila sa Pilipinas, binibigyan sila ng mga mahina. Ang maganda siguro, gawin na, gawin, mag, sa hindi naman ako ganun ka-expert sa boxing, sa M M A ako expert. Pero as a combat sport kasi, kinakailangan, dito, kumuha kayo ng magaling, yung magagaling, tapos ititest mo din yun dito na kinakaya, hindi, hindi mo hindi, hindi mo siya basta-basta protektahan lang na na bibigyan natin ng mga mahina to, tapos or or laging laging bayad yung mga judges na pag umabot ng judge kahit bugbog bigay natin sa sa fighter kasi ganun yung nangyari. Yung napansin ko sa boxing. Sa tingin ko ganun, ganun, ganun yung dahilan kung bakit natalo yung mga pinapadala sa ibang bansa kasi yung mga totoong magaling minsan hindi ta minsan yung mga totoong magaling walang walang maayos sa promoter eh. Pero yung mga yung mga may maayos sa promoter hindi daw magaling. Minsan, minsan, minsan hindi tested. May mga magagaling pero hindi tested. Pinapalaban, hindi naman pinapalaban dito malalakas. Magaling nga. Magaling sa training pero pagdating sa laban, puro mahina ang kalaban. Tapos bibiglain ng malakas sa kalaban sa ibang bansa, magugulat sila, ang lakas. Eh, hindi naman na naranasan yung ganong kagaling kalaban sa Pilipinas eh. So yun yung nangyayari. Kaya mas okay talaga, mas okay talaga tayo, battle tested yung boxer bago paliparin sa bansa, sa ibang bansa.
Kaya patuloy nating susuportahan at aabangan ang tahanan ng mga kampeon na matatagpuan dito sa Dasmariñas, Cavite, na magwawagayway ng bandila ng Pilipinas, ang The Incredible Fighter and Fitness Center. Adios.